Ay, pinipicturean mo?
Go, go kami. Hindi ah.
Yan na rin kayong kanin kung gusto niyo.
Oo, ako kukuha.
Hati na lang tayo.
Oo. Sarap niya, no? Shabu-shabu.
Tingnan mo kung gusto, pwede na.
Guys, kanin, rice is life. Kaya kailangan may kanin tayo. Yan yung ating sabaw. Shabu-shabu kami. Yan. Malamig kasi sa labas. Hot pot daw. Ayan yung aming beef. Nakakatuwa itong mga lagay nila, oh, mga bangka-bangka. Hi muna.
Hi.
Hi, masilaw man dyan. Silaw, no?
Kasi ano ba yung kanin niyo?
Ready na, kain. Yan na yung noodles natin. Sauce.
Kumuha na ba kayo?
Gulay pa lang.
Yan.
Yung bula-bula ba kung
May dessert na kami. Hindi pa kami tapos kumain. Ano to, mango? May ice. Ewan ko anong tawag nila dyan.
Sarap yun yung beef na bola-bola, no?
Pa, marami pa kami food. Pagkalat yung <laughs> hindi kayo marunong mag-chopstick.
Yung
Yan. May libre na kaming dessert. Ba? Siguro dahil Chinese New Year, no? Thank you sa libre. Yummy.
hindi natin alam kung libre pag bayad na
Paktay tayo dyan. Hindi mo kalain, may isda pala dito.
Maganda ka sa mukha, sa skin.
Yung dry ice? Nasaan yung turtle? Nasaan yung turtle?
Hindi mo nakita yung turtle?
Hindi na.
Wala na, nandito na. Wala na, nagtago na.
May isda pala dito, hindi ko alam kanina. Na video-video ako. Ngayon ko lang napansin. May isda.
Hindi mo napansin kanina?
Hindi.
Wala na dito yung turtle.
Yun. Umiinom siya, oh. Cute. Yan. Ayun siya. Umiinom.
Ganyan pala sister matulog.
Bye. Kaming mga cake, guys, oh. Ang dami, oh.
Korean cake. Grabe no, ang dami. Yan. Ito dito sa labas. Pasyal kami guys. Ayan, tingnan, ang ganda dito. Doon na sila, kasama ko. Galing kami kumain dyan. Yan yung kinainan namin. Tapos, kami ngayon ay mag-CR na at papasok na sa loob ng mall. Mag-ikot-ikot. Ang mga bata naglalaro dyan. Palaruan ng mga bata dyan. Yan, pasok na tayo. May mga music dito. Ayan guys, ang ganda ng pagka-trim mo. Bilog. Bangkay. Ayan. Ang ganda dyan guys, oh. Doon na yung kasama ko. Ito pataas. Ayan. Na, pasok na tayo sa loob. Ito ay KFC. Pasok na tayo guys. Ayan, hanggang dito na lang ating... Ay, hindi pa. Pwede pa dito sa loob. Ayan. Dito na tayo sa loob ng mall. Ayan. Maraming tao. May music guys, kaya patayin ko na. Bye. Bibili ko guys ng tinapay. Ito. Tsaka yan, bagel. Tsaka yan. Tapos nagtingin-tingin kami dito sa prutasan.
Wala mag alas 4 na makakadating tayo sa atin.
<laughs> Okay lang yan. Nag-aalala na siya. Naggabi na daw. <laughs> Dito kami sa prutasan guys. Bibili kami ng prutas. Ayan. Ito yung atin. Okay, yan guys. Pauwi na. Ha? Ah, sandali. Okay, bili na. Sandali lang guys. Ayan, uwi na tayo guys. Magbabayad na tayo. Naglabas na kami guys. Yan, maglakad kami papuntang ano, papuntang palengke, market kasi wala kaming kotse. Ayan, ganyan. Ang hangin. Ang lamig. Ayun na sila. Yan, oh, ang ganda dyan. Pag alas 4 na guys. Kaya mahangin na. Ang taas. Ayan ang palaruan ng mga bata. Gingerbread house. Pero kahoy lang yan. Ewan ko, masilaw guys. Hindi ko masyadong makita. Laki ng tasa. <laughs> Ayan, ang ganda rito. Oh, masyal. Ang ganda ng ano.
Ganda ng bahay-bahay. Oh. Ganda dyan, oh. Ito. Ito yung entrance niya. Ayaw ko. Okay. Let's go. Bye-bye. Uwi na kami guys. Maglakad na kami. Pupunta na kami sa palengke. Tapos pag tayo palengke, may mabili na kami grocery. Magtaxi na kami. Ayun lang guys. Bye-bye. Mong maglakad, so magtiyaga ka kahit malamig o balot na balot. <laughs> Ayan. Lakad lang. Kaya ikaw may gustuhan eh.
Lakad kami kay Way kami sa
<laughs> Lakad kayo, wala sakyanan.
sakyanan.
Masanay tayo maglakad para madayet tayo. Pero busog pa ako. Pero malamang,
After mo yun, eh, umalis ko.
tapos natin maglakad nito na malayo-layo kunti, gutom na. No?
Ano ba tayo pagkain mo pagdating sa bahay?
Lagot. Patay kaunon.
Tawid tayo?
Oo.
Dito na?
Diyan, diyan. Ha? May sakyanan.
Dito, wala na dun eh. Sa bagay, makakapas pa naman dun.
Doon na lang banda.
Tayo. Ayun, doon na natin sila.
Okay. Ah. Ang ganda din. Ano nila dyan? Oh. Ay, may tanim pa dyan. Tawid na tayo? Tawid na. Nakakatakot naman. Akala ko tayong sinisigawan. Ayun na. Lakad ka. Pasaway kayo ah. Ayun guys. Tingnan dito. Ganda. Lalakarin natin. Diyan. Ganda na dagat. Ay. Ilog, ilog. Ilog eh. Ayan. Ayan. Ganda.
Layo-layo din yung lalakarin natin. Okay. Tapos ay, doon oh. Nasa taas pa kami, pababa kami. Ay, punta kami sa grocery. May grocery din dyan, kaya lang mahal. Pang mayaman. Kaya dito tayo sa mura-mura, pangmasa. Pare, may ano kasi doon. Sa baba nun, mga gulayan. Tsaka mura yung prutas. Dito kasi mahal ka masyado, kaya ayaw namin doon. Ayun guys. Hanggang dito na lang ako guys. Oh, mami, maglakad kami, malayo-layo pa. Hinihingal na ako. Ayan. Bye-bye muna guys. Hanggang dito na lang. Oh, guys. Ang lamig. Malamig guys. Dahil kami nagbabalot kasi malamig. Ay, ang gulo ng buhok ko. Super lamig. Dapat lang. Papunta na kami ng grocery. Ang gulo, no? Pasensya na. Ayan. Ganyan dito pag winter. Sobrang lamig. Maninigas na yung kamay mo. Maglalakad. Pero bihira naman kami maglakad. Ayan. Okay. Guys, bye-bye. Punta kami ng grocery. Yung grocery guys. Yan yung grocery. Diyan na tayo pumunta. Yan yung kasama ko. Yan. Pasok tayo dyan. Yan. Ayan, pasok tayo dyan. Parang walang tao pero sa loob niya ang daming tao. Ayan mga. Ikot tayo. Ayan. Guys, mamaya ulit. Pagkain dito sa tabi-tabi lang. Oh. Itlog yan. Hindi masarap naman yan. Pero hindi kasi natin alam. Ayan. Pasok na tayo sa grocery. Guys, mamaya ulit sa loob ulit. Prutasan dito. Sarado ang palengke. So, dito tayo sa grocery. Ng aso. Okay. Escalator. Paakyat. Ayan. Pwede ka rin maglakad.
Hindi tayo kanina ng puti na ano, kaya akala natin pupunta tayo doon sa ano naman pala.
Oo.
<laughs> Hayaan mo na. <laughs> Dito na tayo sa <clears throat> grocery guys. Dala ako nito kay baka may mabili ako ng cart. Oh, grabe, puro pula dito. <laughs> New Year. Chinese New Year. Tingin tayo anong maganda. Ayan. Bili ako nito guys. Ito, lotion para sa kamay. Ang dami niya. <laughs> 11. 11 9 to 12 na rin. Ayan, magtingin ako guys. Ano aking mabibili? Galing ko sa Pilipinas. So, dito na tayo sa mga prutasan. Ano chocolate? Mahal. 49. Oh, yung Snickers. Huwag na. Hayaan mo na. Ayan. Ayan. Magkano? 8. 4. Ito masarap. Ito masarap to guys. Medyo mahal lang. Ito rin 8. Pero gusto ko to. Masarap to guys. Masarap to. Mamili tayo. Ayan, nandito tayo. Ayan, mamaya ulit guys ha. Kasi, ano tayo. Mamimili tayo. Ayan guys. Grocery namin. Tapos na, galing na kami dyan. Tapos na kami mag-grocery, pauwi na kami. Hintay kami ng taxi. Taxi. Ayan, nandito. Ang ganda rito.
二个红绿灯右转，前方红绿灯直行。直行过当前红绿灯，随后400米右转。乘客您好，本车
您还可以穿梭在悉尼热闹的老街，品尝手
走左10米后右转。
之间，偏北风4至5级，沿江沿海地区阵风有6级，上午4至5级，阵风6级，沿江
700米后绕环岛左转。
夜起多云转西北风3至4级。预计今天的最高气温
请减速观察。
比较明显。